Magandang araw mga tangay. Dito po tayo sa aking ampalayahan. Update lang, malalaki na yung ating tanim na ampalaya at may mga bunga na. Hindi pa gaanong malalaki. Ang variety po ng aking ampalaya ay Galaxy Max F1. Yan. Bago pa lang siya gumagapang. Tapos na rin kahit papano yung ating balag. Yan, nilagyan ko lang ng tamsi. Ito. Maganda yung talbos ng ating ampalaya mga tangay. Sana mamunga ng marami para makachamba tayo sa magandang presyo. May malalaki na rin pala oh. Ito malaki na ito. Pwede nang ibenta mga tangay. May gusto po akong i-share sa inyo mga tangay na ginawa ko sa aking ampalayahan. Dito po banda ay hindi ko na nalinisan. Ito kasi inisprehan ko ng herbicide. Yung ginawa nating DIY na herbicide. Ang problema lang, yung ibang dahon ng tanim nating ampalaya ay tinamaan. So delikado rin pala sa tanim. Yung ginawa nating herbicide na asin tsaka suka. Ito po yung nangyari mga tangay oh. Namatay siya. Pati yung talbos niya. Kaya hindi ko na tinuloy yung doon banda mga tangay. Baka kasi marami pa yung mamatay eh. Dito madamo na. Bali hintayin na lang natin na humaba itong ibang ano kasi maliliit. Sinulitan ko yung mga namatay. Sinulitan ko ng tanim. Hintayin na lang natin na humaba ito para mag-grass cutter natin. Yan, daming damo. Nakakatuwa mga tangay kasi kahit papano namunga na rin yung ating tanim.
Gusto ko lang i-share sa inyo mga tangay yung diskarte ko sa pagtatanim ng ampalaya para less sa pag-spray ng insecticide kasi grabeng insekto dito sa amin, white flies, fruit fly, napakarami. So yung ginawa ko mga tangay, sa ilalim ng ampalayahan natin ay tinaniman ko ng marigold. Ito. Yan yung puno niya. Tapos may marigold. Window-window siya. Yan yung puno, marigold. Yan. Tinaniman ko po ng marigold yan. Pati doon sa unahan. Yan, bawat linya meron. Maliban dito sa hindi natin nalinisan. Yung purpose ko po mga tangay kung bakit tinaniman ko ng marigold ay para ito yung magsisilbing panaboy sa mga insekto. Ito yung magsisilbing panaboy sa mga bad insect na tinatawag. Ano ba yung mga bad insects na yon? Yung sucking and chewing insects. Halimbawa, yung white flies, aphids, yan yung mga sucking insects. Yan. Yung chewing insects naman, yan yung mga uod. No? Ito pong marigold ay may kakayanan siya na itaboy yung mga mapanirang insekto sa ating tanim. Lalo na yung langgam, ayaw ng langgam sa amoy ng marigold. Yung langgam po, yun yung nagdadala ng aphids sa ating mga tanim. Bakit kaya nila dinadala yung aphids? Kasi po, yung aphids ay alaga ng langgam yan. No, nilalagay nila yung aphids sa ating mga tanim kasi ang purpose kapag sinipsip ng aphids ang dahon ng ating tanim, syempre tatae yun sila kapag nabusog. Yung dumi ng aphids ay pinapakain ng mga langgam sa kanilang reyna. Yun yung pinaka-purpose. Siyempre yung reyna nila, yun yung maraming mga anak. Para mabilis silang dumami, pinapakain yan, pinapakain ng dumi ng aphids. So yun po, no. Maganda na rin siya kasi kahit papaano may design. <laughs> May bulaklak. At isa pa ang kagandahan kapag may tanim ka na marigold, nag-a-attract siya ng mga kaibigang insekto. So ano-ano ba yung mga kaibigang insekto sa ating taniman? Yung mga pollinators. Lahat ng pollinators, yan po ay kaibigang insekto. No? Halimbawa nun ay yung bubuyog, yung honeybee, Yung mga nagpo-pollinate sa ating tanim na gulay o sa bulaklak ng ating tanim na gulay para mabuo ito. So na-attract po sila sa marigold. Ibig sabihin, ang marigold na bulaklak, nagre-repel siya ng mga kalaban na insekto at nag-a-attract siya ng mga beneficial insects. Share lang po. Ito pong ating ampalaya ay hindi pa naabunuhan. Kung napanood niyo po yung video kung paano natin ginawa itong plot, ay nandoon yung process na ginawa ko para itong ating mga tanim ay hindi na mahirap abunuhan. Nung binutas namin ito, nilagyan namin ng katawan ng saging na tinadtad, tae ng manok, bago namin itinanim. So sa ganong pamamaraan, nakatitipid kami sa oras sa paggawa, sa pagod at sa gastos. So ganun yung ginawa naming process. Hanggang ngayon, hindi pa kami nag-aabuno. Namumunga na siya, oh. Pero hindi pa kami nag-apply ng abono. Kay gandang tingnan. Problema lang talaga itong natamaan ng herbicide na ginawa natin. Sa loob ng 2 linggo, sa tingin ko ito mas marami ng sanga, mas marami na ring bunga yung ating tanim. At gusto ko lang din po ulit magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel, sa lahat ng mga nag-subscribe, sa lahat ng nag-like, comment. Maraming salamat po sa inyo. Nasa 10 subscribers na lang, may hit na natin yung 1,000 na requirement ng YouTube. So yun lang po mga tangay, no? Update lang po sa ating tanim na ampalaya kung ano nang nangyari. So salamat po sa inyo mga tangay. Happy farming po at God bless. Bye bye.